Hello na naman, mga kasangkatauhan. So ito na naman tayo, no? Nagbibigay lang ako sa inyo ng isang word, no? Ituturo ko sa inyo yung tinatawag nating ASKHOLE. ASKHOLE. Yan. Yung ASKHOLE na yan, yan yung mga tao na mahilig or gusto laging humingi ng advice sa'yo. Pero sa bandang huli, hindi naman talaga nila gagawin yung mga ipinapayo mo. So, kumbaga, nagpakapagod ka lang sa pag-advise sa kanya, pero in the end, hinding-hindi niya gagawin yon. So, isa siyang ASKHOLE. Tanong ng tanong kung anong dapat niyang gawin, pero di naman niya gagawin. Di ba? Parang tanga lang.